Sir, ikwento niyo po sa akin yung pangyari.
Nung madaling araw po, papasok na po ako sa trabaho. Dito po sa pinangyarihan po, Barangay 156, Ramo Aurora Boulevard, Pasay City.
At nangyari po ito, anong oras po, sir?
5:45 AM po, madaling araw.
So makikita natin sa video, naglalakad si sir sa tabi. And then merong yun, SUV na nahagip kayo, sir.
Yes po.
Okay, yung plate number ay NAO 9529 Ford Everest Sunset Red 2018 yung model. Ang registered owner nito ay si Joel Emmanuel Odo. More than a month na and 1 week.
One week.
Na-hospital po kayo because of that.
Yes po.
At si Sir nga ngayon, baldado, naka-wheelchair. It was properly reported to the PNP, sir.
Hantayin lang daw po na lumitaw yung nakabangga.
Sino po nagsabi doon? Anong pangalan? Okay, sige, ako na po bahala.
Mr. Agas sa ano po.
Ah, si Mr. Agas. Ito yung genius. Genius to eh. Pagkakalam ko, si Master Sergeant Marinato Agas. Yan yung balitang-balita sa buong PNP sa Pasay na genius to itong sarhentong ito. Ano naman po sabi ng LTO? May genius din doon sa LTO.
Wala. Ang sa LTO po, basta nakuha ko po ang record na kung saan po yung plate number at saka nakatira po yung
Kasi ang gusto ko malaman kung ito ho ba ay yung current registered owner. Kasi may tinatawag na open deed of sale. Ito nga yung pinag-usapan namin kanina while I was in the Senate. At ito yung malatagal ko na pinaglaban na pinagbabawal ko na naibenta na pala 10 years ago at hindi pa rin ito transfer yung pangalan doon sa real owner because para hindi bumaba yung value, palaging open deed of sale lang, meron silang hawak. Nakailan salin na ng mga may-ari, eh, pero yung original owner pa rin ang nakapangalan doon, which is wrong. Kaya nahirapan tayong habulin yung tunay na may-ari ngayon. Sir, magandang hapon po, Sarge.
Magandang hapon po, sir.
Okay, napuntahan nyo na po yung address ng registered owner ng naka-hit and run dito kay Mr.
At
Rolando Basco, sir. 1 month ago pa po ito nangyari at 1 month ago pa po sa inyo na report. Yes or no lang po, please.
Na-send na po namin ng invitation letter, sir. Sir.
Nasenda niyo ng invitation letter. Kaya diyan kita tinawag na genius. Kasi nga po, kung nangyari po ito sa mga high profile na mga kaso at involved dito yung mga mayayaman na tao, pinupuntahan nyo agad. Especially kung ito ay nag-viral, pinupuntahan nyo na agad yung bahay. Pero dahil itong tao ay isang welder, sa tingin ninyo ay pobre, wala kayong pakialam. Papadala nyo ng sulat. Sino yung kausap mo dyan, Sarge? Boss mo, kausapin ko yung boss mo. Pag involved yung mga mayaman o high profile yung mga kaso, nagkakandara pa ito mga investigador. Pupuntahan yung bahay, bit, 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 bit ang mga taga-media. All cameras nakapokus sa kanila. Lahat ng channel ng iba't ibang stasyon nandoon kasama nila. Nag-exhibition, parang circus.
Pero pag ordinaryong tao, tulad ni sir na isang welder, ba't ko pupunta niyan? Papadala ng sulat. Attorney Dinglasan, sir, na-verify niyo na po ba na ito pong address ay current?
Yes po, Senator. Meron lang po akong pinapa-verify dito sa staff namin para po sa complete, pati po yung transaction history kung siya talaga yung owner from the start.
Di ba sir, nirequire ko na kayo dyan sa LTO na from now on, lahat ng mga mag-register ng kanyang sasakyan o mag-renew ng registration ng kanyang sasakyan, he or she must be physically sa LTO and to show identification na siya talaga yung ang nagpaparegister.
Apa. Yes po, sir.
In that way, maiwasan na itong sinasabi nating open deed of sale, maiwasan na itong mga fixer, etc.
Yes po. Yes po, Senator. Actually,
Is that being followed, sir? Dahil kapag hindi, patatawag kayo sa susunod na hearing at doon, sir, mapapagalitan kayo, sir.
yes po. Yes po, Senator. Actually, approved na po at we are already implementing our memorandum circular regarding our recent guidelines po na lahat po na magre-register is the actual and current owner of the vehicle po.
Isa sa mga dahilan kung bakit nasagasaan si sir dahil sinakop na ng mga nakaparadang mga sasakyan ang kalye at sinakop na ng isang negosyo yung kalyeng yon, dapat yan sinisibak yan yung mga, ayan o, ginawa ng garahe. Tawagan yung MMDA. Ito yung problema sa atin sa Pilipinas. Yung sidewalk, inukupan ng mga vendor. Wala akong problema sa mga vendor. I love the vendors. Kaysa naman sila ay gumawa ng kalokohan, magnakaw, kung ano ng mga klaseng discarding gagawin para magkapera sa illegal na bagay, magtinda na lang sila. Good. Pero yung pagtitinda natin, ilagay natin sa lugar. Ayan tuloy. Dahil sa mga vendor doon na inukupan na yung sidewalk, sila napilitan ng maglakad halos sa gitna ng kalsada, kaya na-aksidente. Trabaho ngayon yan ng LGU, trabaho ng MMDA yan. Okay, magandang hapon po, Colonel Pabonita, sir.
Good afternoon po.
May nangyaring aksidente, hit and run po sa may Pasay, na-report po sa inyo. Ang ginawa po ng inyong pong investigator ay pinadalan po ng sulat, snail mail. At hanggang ngayon, eh, hinihintay pa rin daw po na tumugon o mag-respond yung pong pinadala ng sulat, yung registered owner.
Yung pinadala.
Bakit po kailangan sulat padalan? Bakit po hindi pinuntahan? Eh, aksidente po at na ospital po, naging grabe po yung biktima. And ikaw ba ang registered owner pa rin ito, etc. So ibig sabihin po, ditong si Master Sergeant Marianito Agas ay genius po ito na ano niyo po, investigator. So sa sobrang pagiging genius, baka pwedeng i-demote natin muna ng konti. I-seminar muna natin kasi na sobrang pagka-genius niya, no, sir?
We will check nito sa ano bakit ganun yung action ng police po natin, sir.
So this is what I want you to do, Sir Colonel. Today, magpadala po kayo ng investigator ninyo sa address South Cembo, Makati. Ang gagawin lang po kasi ng inyong investigator, dala-dala po yung video and then dala-dala po yung registration ng sasakyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Tatanungin lang po doon sa bahay na nakatira. Dito pa rin ba nakatira itong Si Joel Emmanuel Odo na nakalagay sa LTO bilang registered owner nitong naka-aksidente with this plate number so and so.
Yes, sir.
Pag sinabi niya yes, o then kayo po ay naka-aksidente and we're investigating itong kaso ito, pwede ho ba kayo magbigay ng konting paliwanag?
Yes, sir.
Ganun lang po yung kasimple, di ho ba?
Yes, sir. Yes, sir.
So ngayong araw na ito, sir, magpadala po kayo ng tao niyo. Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
And then tomorrow, pagtawag ko po, may resulta na po tayo.
Tawag natin. Yes, sir.
And LTO, you'll do the same po, attorney.
Yes po, Senator. Actually, Senator, on process na po yung alarm natin. Kinuha ko lang po yung PNP investigation report para po mas mabilis yung proseso.
Correct. Paalarm niyo po sa MMDA, paalarm niyo po sa LTO, regardless kung sino yung bagong may-ari niyan.
Yes po, Senator.
Okay? And at the same time, kayo rin po mag-imbestiga na to make sure itong nakalagay sa record ng LTO na si Joel Emmanuel Odo bilang owner nitong nakabangga na Ford Everest, to make sure he's really the current owner.
Yes po, Senator. Na-direct ko na rin po ang investigation and Intelligence Division na mag-issue ng show cause order para po hindi po makawala ito. Kasi, Senator, ito pong ginawa ng tao is not a simple violation of traffic rules. Ito po ay kalapastanganan sa human rights.
Kasi 2018. Kasi once na-identify po natin, siya pa rin po pala yung current owner at hindi pa na-transfer yung sasakyan. Then, Colonel Pabunita, magsampa agad tayo ng kaso.
Yes, Senator.
Opo. And then, pwede ho natin yung sasakyan ipa-impound muna. Tignan niyo po kung possible.
Eh, titingnan natin paano natin, titingnan natin kung maano pa natin ma-impound yung sasakyan nito, Senator.
Opo, opo. Sige po, maasahan ko po yan ha. So bukas po, babalikan namin kayo, sir ha.
Yeah, opo, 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 Senator.
Colonel.
Opo.
At ito pong si Master Sergeant Marianito Agas, paseminar niyo po muna, Colonel.
Opo, opo.
Pwede ho siguro, Colonel, yung bulaklak ba, yung flower base, nakasagasa ng paso, yan pwede niya padala ng snail mail.
Tingnan.
Bakit mo nasagasaan yung paso doon sa may ganitong kalye, di ba, Mr. Odo ng ganitong plate number. Pero kung tao pong nasagasaan at nag-hit and run, hindi dapat po snail mail, dapat pinupuntahan po agad. Okay, sir? Especially kung na-hospital at serious po yung naging victim.
Opo, opo, sir.
Salamat po, Colonel, sir. Asahan po namin tomorrow.
Opo, opo.
We'll talk again.
Thank you, Senator. Thank you. Okay, thank you, Senator.
Ganon din po sa inyo, ha? LTO, Attorney Dinglasan, sir.
Yes po, Senator. Salamat.
Okay. Sir, by tomorrow, even before, after office hours, meron tayong resulta. So, hindi na kailangan bumalik dito. Kami na pong tatawag sa inyo. On the phone na lang po namin kayo kakausapin para mabigyan kayo ng update. And then, mademanda po natin tong may-ari ng sasakyan. Ako na po magpapagamot sa inyo kung kailan yung mga patuloy na pagpapagamot. Pakulong lang natin to.
Sir, Senator, ang ano po na sana ano ko po, ang last ko po dito sa kapatid ko, ipa-MRI kasi kung tama pa kung sa loob, kung ano.
Akong bahala po. Papa-MRI po natin. Ang ganito po, pakonsulta po natin isang doktor, espesyalista. Kung ano po sasabihin ko, MRI, X-ray, lahat pagawa natin.
Sige po, sige po. Salamat.
O, tapos kung kailangan ng therapy, physical therapy, hanggang sa gumaling siya, gastos ko po lahat.
Yung ano po nga, Senator, yung paa niya, hanggang ngayon, natanggal na po yung simento, ano pa, yung masakit tapos may namamaga pang konti.
Pagamot po natin.
Gagawin ko po ito lahat para wag lang ho kayo makipag-areglo. Kasi kung hindi, lalapitan kayo, magpa-areglo, bibigyan lang kayo ng 10,000, nakatakas na siya sa ginawa niyang napakalaking kasalanan. Offeran kayo ng 50,000, takas na siya, wag po. Bigyan natin ito ng leksyon para hindi na siya tularan, okay?
Sige po.
Sagot ko po pagpapagamot ninyo, operasyon, kung ano pa. Sagot ko po yan, ha? Punta kay Kudong kay Odette. Bigyan natin leksyon tong nakasagasa, pati itong mga pulis na nagtamad-tamaran, bigyan natin ng leksyon, ha?
Salamat po, Senator.
Huwag lang kayo papareglo. Salamat po, sir. Punta ko kay Odette. Thank you.
Sige po, Idol. Salamat po. Salamat.
Opo, sir. Opo, sir.